Matapos nga ang matinding araw ng kaliwat kanang trade moves, kanina nga ay nahanap na rin ng Los Angeles Lakers ang missing piece na matagal nilang inaasam. Si Rob Pelinka, ang general manager ng Lakers, ay gumawa ng isang matinding hakbang bago ang trade deadline. Ang Lakers ay nag-trade ng kanilang rookie na si Dalton Knecht kapalit ng Charlotte Hornets big man na si Mark Williams na isang 7'2" center na makakatulong sa depensa at rebounding ng team. Straight swap nga ang naging deal, ngunit hindi lang iyon, binitawan din ng Lakers dito si Cam Reddish, isang 2031 unprotected first round pick at isang 2030 pick swap papunta sa Charlotte. Para sa Hornets, tila malaking kawalan ito dahil nawalan sila ng starting caliber center kapalit ng isang rookie at isang guard. Ngunit para sa Lakers ay napakagandang move nga ito dahil sa 15.6 points per game, 58.6% field goal percentage, 9.6 rebounds at 1.2 blocks per game ni Williams, nagdagdag sila ng solid presence sa paint. Hindi lang siya basta big man, siya ang may pinakamahabang standing reach sa NBA ngayon na mas mataas pa nga ito kay Victor Wembanyama. Dahil sa nangyaring trade na ito, nakabuo na ang Lakers ng kanilang Big Five. Si Luka Doncic nga ang kanilang magiging point guard dito. Habang babalik naman si Austin Reaves sa kanyang dating posisyon na shooting guard. Si Rui Hachimura naman ang magiging small forward habang si LeBron ay malilipat sa power forward at ang kanilang magiging starting center ay ang bago nilang player na si Mark Williams. Sa wakas, nakagawa na ang Lakers ng magandang starting five ngayon at malaki ang chance na magbago ang kanilang standing depende sa ipapakita na performance ng kanilang bagong starting five. At ngayon na nakahanap na sila ng tamang pyesa sa kanilang roster para palakasin ang kanilang championship hopes. Mas tumindi nga ang laban ngayon sa Western Conference at mukhang handang-handa na ang Lakers para sa playoffs.
Reaves. Alley-oop to LeBron, slam dunk, and a foul.
Samantala, kanina nga ay opisyal nang sumama si Luka Doncic sa practice ng Los Angeles Lakers. Kitang-kita ang saya sa kanyang mukha habang nakikipag-bonding sa kanyang mga bagong teammates. Masaya siyang nakihalubilo at agad na nagpakitang gilas sa ensayo ng koponan. Sa isang viral clip na kumakalat ngayon sa internet, makikita ang isang friendly shooting contest kung saan kasama niya sina LeBron James at Austin Reaves. Sa isa pang clip, makikita naman si Luka na nagpapabilib sa kanyang bagong team matapos niyang ipasok ang isang logo shot, dahilan para mas lalong ganahan ang Lakers fans sa kanyang nalalapit na debut. Ayon sa lumabas na ulat, mas mapapaaga ang pagbabalik ni Luka Doncic sa official games. Gayunpaman, hindi pa siya maglalaro sa susunod na laban ng Lakers kontra Golden State Warriors kung saan makakaharap nila ang bagong acquire na si Jimmy Butler. Inaasahan namang magbabalik si Luka sa Martes sa kanilang laban kontra Utah Jazz. Samantala, ang bagong big man ng Lakers na si Mark Williams ay maaaring maglaro na rin sa parehong araw ng pagbabalik ni Luka o posibleng mas maaga sa kanilang laban kontra Indiana Pacers. Dahil dito, mas lalong tumataas ang excitement ng Lakers fans na makita ang dalawang bagong miyembro ng koponan na suot ang purple and gold. Ang kanilang pagdating ay siguradong magdadala ng panibagong sigla at kumpiyansa sa Lakers habang patuloy silang lumalaban para sa playoff spot ngayong season.